Kasal na ngayon ang Batang Quiapo actress na si Lovi Poe at ang kanyang asawa, isang British movie producer na nakabase sa Britain, Monty Blencowe. Ang kasal ay dinaluhan ng pamilya at mga kaibigan nina Monty at Lovi. Ang seremonya ng kasal ay ginanap sa luxurious Cliveden House sa Taplow, Berkshire, England, nitong Sabado ng hapon, August twenty-six. Sa videong ibinahagi ni Tim Yap ay makikita ang bridal walk ni Lovi Poe kung saan nasambit pa niyang, "I wanna savor this moment." Kung saan dahan-dahan ang kanyang paglalakad. Magugunitang nang ihayag ni Lovi ang kanyang engagement ay sinabi rin nitong dalawang taon na silang engaged ng British fiancé. Noong August eight, nagbahagi ang aktres sa Instagram ng video clip ng coffee table, seaside, sunrise, at ang kanyang kamay na nakasuot ng engagement ring. "A couple of years ago, there were two coffees, one sunrise, and a ring. We've shared and celebrated this moment quietly with our family and closest friends, so we're now more than happy to share this sweet hashtag life update with you." Caption niya sa post. Unang nakitang magkasama sina Lovi at Monty noong twenty nineteen, nang dumalo sila sa Royal Ascot event sa England.